Sino nga ba ang mga pagpapalain ng Diyos? Sa mundo, kapag ang isang ay sagana sa lahat ng bagay, madalas na sinasabi natin na ang taong iyon ay pinagpala, tama. Ngunit sa kalooban ng Diyos, sino nga ba talaga ang mga pagpapalain ng Diyos? Ito ang mga bagay na ating aalamin sa oras na ito, kaya naman panoorin mo ang video na ito hanggang dulo, upang nang sa ganun ay ating malaman at maunawaan kung sino ang mga mapapalad sa paningin ng Diyos. Alamin natin ito na gamit lamang ang salita ng Diyos, upang tayo ay makasiguro na ito ay katotohanan lamang na nagmumula sa salita ng Diyos. Sino nga ba ang mga mapapalad sa paningin ng Diyos? Basahin natin ang sinasabi sa Matthew chapter five verses one to eighteen, nang makita ni Jesus ang napakaraming tao, umakyat siya sa bundok. Pagkaupo niya lumapit ang kanyang mga alagad, at sila'y tinuruan niya. Mapalad ang mga taong walang inaasahan kundi ang Diyos, sapagkat mapapabilang sila sa kaharian ng langit. Mapalad ang mga nagdadalamhati, sapagkat aaliwin sila ng Diyos. Mapalad ang mga mapagpakumbaba, sapagkat mamanahin nila ang daigdig. Mapalad ang mga nagugutom at nauuhaw sa katwiran, sapagkat sila'y bubusugan. Mapalad ang mga mahabagin, sapagkat kahahabagan sila ng Diyos. Mapalad ang mga may malinis na puso, sapagkat makikita nila ang Diyos. Mapalad ang mga gumagawa ng paraan para sa kapayapaan, sapagkat sila'y ituturing na mga anak ng Diyos. Mapalad ang mga inuusig ng dahil sa kanilang pagsunod sa kalooban ng Diyos, sapagkat mapapabilang sila sa kaharian ng langit. Mapalad ang mga nilalay at inuusig ng mga tao, at pinaparatangan ng lahat ng uri ng kasamaan na pawang kasinungalingan ng dahil sa akin, magsaya kayo at magalak sapagkat malaki ang inyong gantimpala sa langit. Gayon din ang ginawa ng mga tao sa mga propetang nauna sa inyo. Kayo ang asin ng sangkatauhan. Ngunit kung ang asin ay mawala na ng alat, paano pa ito mapapaalat muli? Hindi ba wala na itong kabuluhan kundi ang itapon at tapakan ng mga tao? Kayo ang ilaw ng sanlibutan. Ang isang lungsod na nakatayo sa ibabaw ng burol ay hindi maitatago. Wala din namang taong nagsisindi ng ilaw at pagkatapos ay inilalagay iyon sa ilalim ng malaking takalan. Sa halip, inilalagay iyon sa talagang patungan upang matanglawan ang lahat ng nasa bahay. Gayon din naman, dapat ninyong paliwanagan ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at papurihan ang inyong Ama na nasa langit. Huwag ninyong akalaing naparito ako upang ipawalang bisa ang kautusan at ang mga propeta. Naparito ako hindi upang ipawalang bisa ang mga iyon kundi upang tuparin. Tandaan ninyo, maglalaho ang langit at ang lupa, ngunit ni isang tuldok o kudlit man ng kautusan ay di mawawala ng bisa hanggat hindi natutupad ang lahat. Amen.
Through this verse ay nalaman po natin kung sino ang mga mapapalad at pagpapalain ng Diyos. Amen. Once again, we invited everyone for free online Bible study and theology for free. Admission para sa mga interested mag-aral ng salita ng Diyos is ongoing, register na. Thank you and God bless.